Hoy! Mukha naman ang suplado mo. Nasaan na yung shota mo? Si Vanessa? Nasaan na si Vanessa? May itlog na si Vanessa? O, Vanessa, may itlog ka na? Manganganak ka na dyan. Ay! May egg na si Vanessa. May eggs na. Mangingitlog na si Bane. Vanessa! Kamusta ka dyan, Vanessa? Ha? One month ka na yata dito eh. Sa cage. Kamusta ka dyan? Nasaan na yung shota mo? Nasaan na yung, yung ano mo, boyfriend mo? Ha? Nasaan na asawa mo? Vanessa! Bigyan natin ng ilaw para makita kanila. Ang ganda naman ni Vanessa. Kinakamusta ka nila, Vanessa? Kamusta ka daw dyan? Alagaan mo yung anak mo, ha? Ha? Ikaw? Tignan mo yung ano nyo, oh, ang suplado. Yung partner niya, ang suplado. Ang, pa, ang, pa, ang partner niya, ano?
Ang kanyang partner.
Foreigner, foreigner. Ay, I don't know. Ewan ko sa'yo. Si Vanessa? Bakit? Tisay naman si Vanessa. Ang ganda naman si Vanessa eh, di ba? Oh, Vanessa. Ang suplado nga niya kanina eh. Ilan ba tong itlog niya? Dalawa?
Oo, dalawa na.
Dalawa? Sino sabing hindi maganda si Vanessa? Maganda yan. Tingnan mo naman, ang ganda-ganda. Vanessa, okay ka lang dito? Sabihin mo sa akin kung binubugbog ka niyan, ha? Kung binubugbog ka niyan, sabihin mo sa akin. Ha? Akong bahala dyan. Ha? Ano kayang kulay ng ano nito? Ng magiging anak, tingin mo. Ah, tingnan natin kung anong magiging kulay ng anak ni Vanessa. At saka ito, anong pangalan kaya nito? Isipin ko. Si ano ka na lang? Si Vanny. Vanny and Vanessa. Vanessa. Uy, naantay ka na ng ano mo, ng shota mo. Vanessa, yuhu. Vanessa, okay ka lang dyan? Ha? Kamusta kayong dalawa? Naantay ka na ni Vanny. Vanessa. Ha? Kaya ka nga nandito, binigyan kita ng boyfriend mo eh, oh. Tignan mo. Ang pogi, di ba? Oh. Native tisay yan. Mistisang bangus yan si Vanessa. Kala nyo ba? Gaganyan-ganyan lang yan. Abangan natin kung anong magiging kulay ng anak nyo, Vanessa, di ba?
Tingnan mo na, ayaw mo gumalaw dyan. Ano ka na dyan? Estatwa ka na dyan. Hoy! Umukuto ay ito ka ina, sapok ka sa akin. Vanessa? Vanessa? Ilan ba yung ano mo? Ilan yan dyan na sa ilalim? Mga ilang days to bago mag, ah, ano, lalaba. Ay, dalawa. Pinakita niya dalawa daw. Pinakita ni Vanny, dalawa daw. Antayin ko yan bukas. Antayin natin kung ano. Antayin natin kung anong kulay niyan. Vanessa Line and Vanny for two thousand twenty-five. Okay lang kayong dalawa dyan, ha? Alagaan niyo yung mga itlog nyo. Para pag napisa yan, dadami kayo. Good line. Alagaan nyo yan, ha? Kayo mag-aaway dyan dalawa. Tulog na. Kumain na kayo? Ang dami niyo pang pagkain dito. Kumain na dyan. Kain na kayo dyan. Good night. Ayun yung inyong mga friends, oh.